Gabi na nang mapaglitan ka ni Papa kasi nagse-cellphone ka pa kahit oras na ng pahinga. Sa bilang na isa agad mo nang pinikit ang iyong mata hanggang sa di mo namalayan mahimbing ka na nagpahinga. Ilang oras nang lumipas nagising ang iyong diwa kasi nilalamig ka. Kaya inikot mo ang iyong kamay baka sakaling makapa ang kumot sa palibot. Pati paa ay ginamit mo na kaya lang hindi mo talaga makita. Ooh, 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 kasalanan ko ba kung napuyat nanaman? Hindi ko naman ginusto. Kaya sa inis mo, pinailawan mo ng iyong cellphone at inahulog pala sa kama. Kaya lang ito na ang problema kahit ipikit ang iyong mata ay ay ayaw nang magpahinga. Kaya binuksan mo ang paborito mong app at baka sakaling mayroong makitang balita. At baka sakaling antukin ka kaya lang pagtingin mo sa oras ay wala na kasi malapit nang mag-umaga. Pinilit mo pa rin matulog kaso huli na nang makatulog ka alas five e medya. Kaya late na naman sa eskwela bago pumasok ay katakot-takot na naman ang sermon ni Papa. Kakaselfon mo yan yung sabi niya. Smile.